Itong NARIAG ay isa sa pinakamagaling, multi-awarded at talagang madali lapitan sa Philippine National Police.
Through our selfless act, volunteers can strengthen communities and address local needs, cultivating a sense of collective pride and shared responsibility for the nation's well-being.
Kung wala po ito at wala rin po kayo at yung mga advisor natin ng itong mga panahon na to, hindi ganito katatag si NARIAG.
Let us continue to work hand in hand, shoulder to shoulder, until the day crime is nothing more than a distant memory.
Kaya hindi po matatawaran ang sipag at galing ng ating mga chapter director.
Tandaan po natin ang NARIAG. Isa kayo sa pinakamatandang NGO na accredited by the Philippine National Police. Yung iba hindi tumagal, bumigay, nawala. Pero kayo, tayo, ay isa sa pinakaunang organisasyon at hanggang sa ngayon.
Let us continue to be an instrument of love, peace, hope, and continue a positive change to our community.
Tayo pong lahat ay volunteers. Tayo pong lahat ay voluntaryo ng kapulisan at ng ating grupo at pamilya na NARIAG.
Ang lagi ko pong sinasabi sa inyo, kung wala po kayong lahat, wala din po ang lahat ng ito.
Happy 33rd anniversary, Nariag!